Ayusin, ayusin muna natin to bago tayo dun sa ano, sa kwarto ng mga nanay at tatay. Good morning guys, welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. At ang oras po ngayon, alas singko trenta y singko ng umaga. Uh, papasok na tayo sa ating work. At uh, bibiyahe tayo ng dito sa train. Maaga pa kasi wala pang bus. Mm. Sa mga, nung, sa mga nakarang araw wala akong video. Pasensya na guys at uh, pag tayo ganitong kabisi sa work, hindi na ako makahawak ng camera. Kaya hindi na ako nakakapag-video. Walang video, walang wala tayong upload. Ito ngayon, meron tayong upload ngayon mamaya. Kaya umuulan, no? Ang nipis ng ulan. Okay guys, at uh, para hindi tayo malit, kailangan maglakad tayo ng mabilis. Dito na tayo sa ano, sa train station. Ah, pasok na tayo dyan. Ganyan lang ang buhay namin dito. Kailangan magtiis, tiyaga. Maaga pa naman. Hindi naman tayo nalilate sa ano, sa trabaho. Ah, guys, uh, lipat tayo sa ibang train, ibang line. Line nine kasi yung pinanggalingan ko. Katapos ngayon, sasakay tayo ng line one. Papuntang Charles de Gaulle para sa line two.
Mantengan sus pertenencias controladas en todo momento.
Beware of pickpockets. Please look after your bag, mobile phone, and valuables at all times.
four minutes. Dito na ako guys sa, ano, sa lugar.
Chers voyageurs, en station ou à bord des trains, faites attention à ne pas égarer vos effets personnels.
Ah, at palabas na ako. Maglalakad lang ako ng mga ilang minuto papunta sa aking work.
Tout bagage oublié est susceptible de perturber fortement le trafic de votre ligne. Des étiquettes pour vos bagages sont disponibles auprès de nos agents.
Madilim pa ngayon dahil medyo umuulan eh.
Chers voyageurs, en station ou à bord des trains, faites attention à ne pas égarer vos effets.
Kaya ganun. Pero kung hindi na ulan, medyo maliwanag na to. Ulan eh. Nipis ng ulan. Buti may sombrero itong jacket ko. Okay guys, uh, kita-kita tayo. Ayan guys, uh, <clears throat> natapos ko lahat ng mga opisina nila, lahat ng mesa. Ngayon, hintayin ko lang matapos itong dishwashing machine. Tatanggalin ko at natanggalin, natanggal ko na rin yung mga basura. At tapos bukas na ako mag, ano, magmamap. Okay guys. Matapos nito, baba na rin ako.
Papunta na ako sa isang work ko guys. At uh, eight thirty po ng umaga. Ang time ko doon, nine. Saktong darating ako doon, nine. Na guys, dito na ako sa metro train. At uh, maghihintay tayo ng two minutes. Naulan. Hello guys, uh, dito na ako sa aking second work. <clears throat> Excuse me po. At uh, yan, dumating na sila kahapon. Dumating na yung mga magugulo. Magkakalat. Yung nanay at saka yung anak. Tingnan nyo guys, ipapakita ko sa inyo yung, yung ginawa kong pag-ayos dito ha. Yan ang before. Ayos yan. Medyo magulo na nga eh. Oh. Yan ang before. Papakita ko sa inyo bukas o sa makalawa ang before pala. Ayusin, ayusin muna natin to bago tayo dun sa ano, sa kwarto ng mga nanay at tatay. Okay na siya guys, at uh, dito naman ako sa lababo. Yan guys, okay na siya. At uh, tatapon ko lang itong basura. Tapos eh, pupunta na tayo dun sa kwarto ng mag-asawa, yung amo. Ayan guys, tapos na ako sa pangalawa kong trabaho. Uwi muna tayo bago pupunta sa ano, pumunta sa next work. Ayan, doon naman ay magluluto naman ako doon. Konting linis at uh, puro luto na. Sana hindi na muulan para paglalakad eh, hindi na mabasa. Medyo maambon pa, maambon, ambon pa rin oh. Buong maghapon na to siguro. Ayan, lumakas na yung ulan. <laughs> Ulala. At uh, papunta na tayo sa ating work guys. Ewan ko lang kung anong lulutuin ngayon. Wala akong luto ngayon. Alis kasi yung mag-asawa. Uh, magdi-dinner doon sa uh, dating asawa ni Sarkozy. Yung dating presidente dito sa France. Doon sila kakain, invite sila doon. Kamag-anak kasi yun ng amo namin na lalaki. Kaya doon. Susunduin ko lang yung alaga namin, si Elisa. Sa school at dadalhin ko sa bahay. Misis ko magbabantay. Mag-babysit uh, ang misis ko. Doon sa dalawa, kay Paul at saka kay Elisa. Ah, guys, pauwi na tayo. At uh, natapos na yung aking uh, trabaho.
Hinat- Hinatid ko na rin yung alaga namin doon sa taas. Si Elisa. Sa, kinuha ko sa school at hinatid ko sa bahay. Misis ko magbabantay dahil kakain sa labas sila. May invite na birthday. Okay guys, uh, hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat muli sa inyong pagsama. Thank you for watching. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Umuulan pa rin.